Sige, para maano yung galit nyo sa isa't isa. Sige, banat! Mag-away talaga yan. <laughs> Sige, kayong dalawa talaga dyan magkaaway. O, ano? <laughs> Nakikinig lang yung dilaw. Hmm. O, tapos na? Hindi pa rin tapos. Awatin mo ano, Hitler. Hindi ko kayo awatin dalawa. Magkaaway talaga ang dalawang yan. Ah, bahala kayo dyan ha. Hindi ko kayo awatin. Marunong naman silang umiiwas sa isa't isa. Iiwas na lang yung isa dyan pag ayaw na ng gulo. <laughs> Walang pakialam yung iba eh. Ayan. <laughs> Refer yung isa. Talsikan yung ano nila, mga buhok. Sige. Hindi pa kayo tapos. Hindi pa tapos magbangayan. Nag-ano sila, nagdasal na pareho. Ano? <laughs> Hindi pa na ano. <clears throat> Iiwas na si ano, paring Ronnie.
Iwas na sa gulo. <clears throat>